So, short update tayo sa motor natin na binangga, and ang bumangga pala dito is Wave 100. So, ang nangyari is ganito. So, nung papaliko na tayo, biglang binangga tayo ng motor na medyo mabilis yung takbo kaya hindi siya nakapagpreno at sa atin bumangga. Yung lane kasi na yon is supposedly one way lang siya. Pero doon kasi sa kabilang kalsada, sinarado, kaya yung lane na yon na one way, ginawang two way. So traffic, and dapat dahan-dahan lang tayo pag traffic, pero sa kanya medyo mabilis yung takbo niya kaya hindi na siya nakapagpreno. Hindi talaga siya nakapagpreno and dumiretso talaga sa motor natin. And ito yung mga natamaan, isa-isahin natin. Una is this one. So may marka to dito pero hindi na siya halata, hindi naman malalim yung tama. Ito lang yung mga puti na nakikita nyo kasi binaffing ko na. So goods na yung cover natin, and dito hindi naman natamaan. And yung ating side mirror is na ano siya doon, as you can see, meron siyang marka dito kaya nahihirapan tayong mag-clutch nung time na yon kasi dumikit yung ating side mirror dito. So ang ginawa natin is binalik lang natin sa dati. And after that, ito guys is natamaan din tong plastic na to, pero buti na lang is medyo matigas siya, hindi siya nabasag. So nagkaroon lang ng marka yung cover ng motor na bumangga dito. Kulay black yung marka, pero wala na rin kasi binaffing na natin, natanggal na. And ito pa yung meron pang natirang konti na marks nung motor na bumangga sa atin kasi hindi natin to na buffing. So yun yun. And another one is itong footrest natin. So itong footrest natin is medyo na-twist siya. As you can see, twist siya ng kaunti kasi dito nabangga yung gulong papunta dito. So eto, twisted siya pero nabalik na rin natin, okay naman and hindi naman natamaan yung ating kambyada. So goods na. Ang medyo malala is eto. So itong tornilyo na to guys is lumusot talaga siya kasi nabangga dito na nabangga dito. So yung pressure yung tumulak sa ating cover. So hindi naman siya nabasag pero itong tornilyo na to lumusot siya pero okay, nabalik naman natin. So goods na. And dito wala naman. Tapos tumagos siya dito sa ating plate. So yung plate natin meron siyang acrylic na holder. So yung dito banda kasi dito tinamaan is nabasag and nabaliko yung ating plate number. So pinilpil na natin yan and goods na siya. So ito yung natamaan. Ayan. So as you can see, meron siyang bali or biyak. So binaliktad natin kasi ito yung palaging natatamaan. So ito na, goods na uli siya. Binaliktad lang natin. And so far, Hindi naman masyadong napruhan yung motor natin. So medyo na-shock lang tayo kasi imagine, binangga ka bigla. So ayan, medyo tulala tayo ng time na yan pero goods naman overall. Wala namang naging major na damage talaga. Mabilis ko lang naman tong ginawa. So itong motor natin is mag 4 years na siya ngayong December 2025 and so far wala pa naman tayong major na problem dito. So yung mga sensors natin okay pa lahat, wala pa tayong pinalitan. So yun lang yung short updates natin. Update.